Hi mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Patuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at magpasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang mga kabutihan na ating natanggap at nadama. Sa araw na ito, ngayon ay araw ng Lunes, nasa ika-10 araw na tayo sa buwan ng Hunyo. Mukhang napakabilis ng takbo ng ating panahon, ngunit ito ang mga nangyayari. Maraming salamat at nalagpasan natin araw-araw ang mga pagsubok na ating naranasan sa ating buhay. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 12. Ano ba ang nilalaman dito? Dito ipinahayag ni Jesus kung sino yung mga mapapalad. Alam niyo, sa ating buhay sa mundong ito, ang pagkaalam natin sa mga taong mapapalad ay yung mga taong nagtagumpay sa kanilang buhay, no? Nakapagtapos ng pag-aaral, mayroong magarang trabaho, mataas na sahod, magandang bahay, may mga sasakyan, may mga ari-arian, maraming pera. Sila yung mga mapapalad. Pero ito ay kabaliktaran sa kung sa anong paagi, sa anong paraan ipaabot ni Jesus ang kanyang pagtingin sa mga taong mapalad sa kanyang mata. So, alam niyo, ito yung magandang tingnan natin ng mabuti, no? Kung sa Cebuano pa, unsa ba gayod ang sukaranan, no? Ang talaksan nga makaingon kita nga ang usa ka tawo bulahan. Ngano nga nahimo siyang bulahan? Siguro makaingon kita nga bulahan tungod aduna siya'y mga kwarta, aduna siya'y mga sakyanan, nakahuman siya sa iyang pag-eskwela, nindot ang iyang panginabuhi, ang mga kaabtangan daghan kaayo. Makaingon ba kita nga ingana? Pero gaya ng sinabi ko, hindi ganun ang measurement, ang pagtingin, ang pagkilala ni Jesus sa mga taong mapapalad. Kaya nga sabi niya, ang mga taong mapapalad, yung mga taong kinikilala nila ang Diyos sa kanilang buhay. Yung mga taong handang mag-alay ng kanilang sarili, alang-alang at sa ngalan ng kapayapaan. Ito yung mga taong handang dumihan, panindigan ang kanilang pagkatao, itaya ang kanilang dignidad, ang kanilang oras sa paghahari ng Panginoon. Ito yung mga taong handang tumulong sa mga nangangailangan. Ito yung mga taong nagbibigay halaga sa pangangailangan ng kanyang kapwa kaysa sarili niyang pangangailangan. Napakabigat at kabaliktaran sa mga makamundong pananaw kung paano masusukat ang isang tao na siya ay mapalad. Mabigat, mahirap nating unawain, pero kung tayo ay palaging nakaugnay kay Kristo at yung ating paniniwala at pananampalataya ay naging tapat sa Kanya, ang lahat ng ito ay maisakatuparan sa pamamagitan ng pagiging bukas, pagiging makumbaba, at pagiging handa sa pag-alay ng ating sarili, ng ating oras, sa paglilingkod sa bawat isa. Sa panahon na kung sa tingin ng iba ay napakababa sa atin, mapalad ka. Sa panahon na tumutulo yung ating luha dahil sa karanasan, sa hindi magandang karanasan ng iba sa ating awa, mapalad ka. Dahil iilan lang ang nakaranas ng ganon. Sana mga kapatid, magsikap tayo na maging mapalad din tayo sa mata at paghahari ng Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging mapalad. Turuan mo kaming handang mag-alay ng aming sarili alang-alang sa aming kapwa. Amen.